Buti hindi naabot yan, no. Papunta kasi doon yung ano eh.
Grabe kin kanina.
Ay, nako, lapit na pala abutin dyan dyan, no?
Tiranggot lang pagitan sa may walang ano yan dyan.
Buti na lang, di inabot ng katabi.
Pag bumata na pala dito.
Bibenta ata to, ah.
Milyon ang nawala. Oh, milyon yan. Milyon. Maraming ano eh.
Yung kalakal talaga madami.
Tang tinago-tago dyan ng ano ng...
Buti, hindi dumikit dito.
Wala yata yung may may-ari
May ano eh, pagitan eh.
Sabong daw eh.
Sabong.
Hmm, sabong daw.
Oo.
Pagdating niya, wala na.
The Derby.
Panalo naman daw sa derby.
Kasama sa Junkshop, no?
Baka nag baka mag-champion naman eh.
Panalo sa derby may-ari.
Ang masama no, pag natalo walang matira.
Pag uwi, walang junk shop.
Wala pa naman siguro dyan yung mga boy niya. O siguro yung boy lang dyan yung natira, nag, ano lang ano, nagsunog ng tanso.
Nagsunog ng tanso.
Oo.
Ah, baka doon nadali na yung
Oo.
Kuha siguro sana pang inom.
nagsunog.
Kukuha ng pang-inom yun.
Wala, damay pa.
Damay pa.
Damay lahat. Eh, mainit yung panahon eh.
Oo, imbestigahan yan, may mga ganyan ano.
Pag, ano, pag siya yung, da- ano, dahilan, arson yan.
Oo, arson, talagang arson ang kaso yan. Ah! Tapos na, tapos.